Magandang gabi, mga kaluto! Kumusta na po kayong lahat? Ito po, magluluto po ako ng galunggong at sasamahan ko po siya ng itlog na maalat at ito po yung mga sangkap na kasama. Meron po tayong dahon ng kamote, dahon ng malunggay, at ito po yung ating pritong galunggong, yung ating kamatis, bawang at sibuyas, yung ating itlog na maalat, yung ating cubes at yung ating paminta. At ito naman po yung ating dried shrimp na dagdag pampalasa. Ilagay na po natin yung ating mantika at ilagay na rin po natin yung ating sibuyas, bawang at kamatis. Halu-haluin lang din natin, mga kaluto, para madurog po yung ating kamatis para magsilbing sauce po ito sa ating linuluto. Yan na po yung ating itlog na maalat at dinurog-durog ko po ito. At habang hinahalo natin ay durog-durugin na po din natin para siya po yung magpapalapot sa ating lulutuin ngayong gabi, mga kaluto. Pagkatapos po natin durugin, isunod na natin yung ating paminta, mga kaluto, at pagkatapos po niyan, ihalo-halo lang din po natin para kumalat po yung ating paminta. At pagka nahalo na po natin yung ating paminta, ilagay na po natin yung dagdag flavor, yung ating dried shrimp, at halu-haluin lang din pong mabuti para kumalat po yung ating dried shrimp. Ayan, ilagay na po natin yung ating sabaw. Bali, isa't kalahating bao po yung aking linagay. At ilagay na po natin yung ating cubes na pampalasa at halu-haluin lang din po natin para mapabilis yung pagtunaw ng ating chicken cubes, mga kaluto. At pagka natunaw na po yung ating chicken cubes, at pwede na po nating isunod yung ating galunggong, mga kaluto. Ayan, medyo basa-basain natin, paliguan natin yung ating <laughs> galunggong at isunod na po natin yung ating dahon ng kamote, mga kaluto. At pagkatapos po niyan, pagka naluto na po yung ating dahon ng kamote, ay isunod na rin po natin yung ating dahon ng malunggay, mga kaluto. Pagkatapos po nating mailagay lahat yung ating dahon ng malunggay, ay imekos-mekos na natin para kumalat yung ating dahon ng malunggay para madaling maluto yung ating mga dahon. Yan, mga kaluto, kumukulo na siya at pwede na po nating tikman ito.
Ramanan tayon. Ayos na ayos, George!
Ikaw tayon.
Let's pray. Lord God, thank you so much, Lord, for this food. Linisin mo, Panginoon, upang siyang maging kalakasan ko. Salamat din po, Panginoon, sa mga biyayang pinagkaloob mo at pag-iingat mo sa amin. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. Mangan tayon, kakabsat!
Ako na lang po muna ang kakain, mga kaluto, at tulog pa yung aking anak na si RM. Medyo napagod po ata sa kanyang exam. Last day po kasi ng exam po niya. Hanggang sa muli, mga kaluto. At lagi po tayong magdadasal and count your blessing and stay positive.